Ayan mga ka-update, ibang pamamaraan naman din ito ng pangingisda nila o panguha ng pangulam. Uh, wala silang bangka-bangka. Ayan. So ganun lang yung baybayin namin dito. Hindi kailangan nila ng bangka. Pagka ay lalakad lang sila. Tapos ipapaikot yung lambat. Ayan, tapos hilain nila mamaya. Tignan natin kung may makukuha sila. Yan, tabing-tabi talaga yan mga ka-update. Tignan natin. So yan, ganun lang. Hilain lang yung lambat. Ayan, tabing-tabi lang. Tapos iikot lang doon, paikot. Babaw lang. Ayan. Sa kung tutusin, hindi makapalalim kasi nga tao lang yung naglalatag ng lambat. Paikot lang. So hilain nila. Hinila na nila papunta doon sa tabi. Doon sila magsasalubong. Punta natin na maya-maya. Sobrang init kasi dito ngayon. So yan, ay tabi na nila doon. Tignan natin kung anong huli nila. Ayan. So yun na mga ka-update. Gilid na sila. Tignan natin kung anong mga isda kuha nila. Yan, bali isa yung humihila dito sa tabi. Tapos yung isa doon sa may uh, laot banda para magbantay kung may sasabit na lambat, kukunin agad. So, hilain. Tapos mamaya dalawa na sila maghila. So yan, may sabitan pala doon kaya kanina binabantayan. So nakalampas na daw kaya uh, tutulong na ito si kuya.
Yan na. Ganyan ang pangapanguwi. Kini yung pangat mo. Kini pangat.
Di pa nga.
Amuro. Sakto lang sa lambat. Wow. Duro ah. Wala. Wala na. Malubog lang. <laughs> Wala to. Wow. Dami. Wow. Ala. Salabay. Salabay. Ang laki ng salabay. Inadlara ka na ba? Ayan. Salabay.
Wala.
Ayan. Kuha. Libre na pang ulam. Ada kali may kuan ka muna palanak. Hmm.
Aduh, mo.
Wow. Uga pang ano? So yan mga ka-update. Ganun yung aming dalampasigan dito, yung aming aplaya. Eh, kahit na hinihila lang dito sa tabi, so nakakapang-ulam. So, kaya magandang alagaan yung ating uh, dalampasigan. No?
Kahit na malabo ngayon yung dagat kasi nga katapos lang dito ng malakas na ulan nakaraang araw. Pero yan, titignan nyo yung aming dalampasigan. Walang mga basura, walang mga plastic. Yan, no? Kaya yun yung isa sa dahilan kung bakit kailangan nating pangalagaan yung ating dalampasigan, yung ating likas yaman, para nga patuloy na magbigay ito sa atin ng ating mga pangangailangan. So thank you very much po sa panonood at suporta. Kung nagustuhan niyo ito, paki-like and share na rin po. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.